Paano kung ang dalawang saksi ng apocalypse ay nasa gitna na natin, tahimik na naglalakad sa mga lansangan ng mundo, nagmamasid, naghihintay at naghahanda upang matupad ang pinakakinatatakutan at sagradong misyon nitong mga nakaraang panahon? Ang posibilidad na ito ay hindi lamang nakakaintriga, nakakatakot din. Ang aklat ng Apokalipsis, Kabanata 11, ay naglalarawan sa mga figurang ito sa misteryosong detalye na humahati pa rin sa mga iskolar, teologo at mananampalataya. Hindi lamang sila mga tauhan sa isang malayong hula, sila ang mga pangunahing tauhan sa kinalabasan ng kasaysayan ng tao ayon sa banal na kasulatan. Ang pag-unawa kung sino ang dalawang saksing ito ay mahalaga upang mabatid ang mga panahon kung saan tayo nabubuhay at magising ang isang henerasyong natutulog sa pagkagambala at pag-aalinlangan. Sinasabi ng Bibliya na sila ay manghuhula sa loob ng 1,160 araw na nakadamit ng sako, isang simbolo ng pagdadalamhati, pagsisisi at espiritual na pagkaapurahan. Sila ay magiging tagapagdala ng isang mensahe na humaharap sa mga makamundong estruktura, tumutuligsa sa espiritual na katiwalian at nagpapahayag ng paghatol ng Diyos. Hindi nagkataon lang na may kapangyarihan silang isara ang langit, pigilan ang ulan, gawing dugo ang tubig, at hampasin ang lupa ng lahat ng uri ng salot. Ang mga kakayahang ito ay malinaw na nakapagpapaalaala sa mga gawa ni Moises sa Ehipto at sa mga himala ni Elias noong panahon ni Ahab. Naging dahilan ito sa maraming interpreter na magmungkahi na ang mga saksing ito ay sa katunayan sina Moses at Elijah na bumalik sa earth na may bagong banal na utos. Ang iba, gayunpaman, ay naniniwala na sila ay sina Enoch at Elijah dahil ang dalawa ay kinuha ng hindi nakaranas ng kamatayan na magiging karapat-dapat sa kanila para sa huling misyon ng propeta. Gayunpaman, may dumaraming agos ng pag-iisip na nangangatwiran na ang mga saksing ito ay hindi bumabalik na mga tao mula sa nakaraan, ngunit ang mga lalaki o maging ang mga babae na piniling ipanganak sa henerasyong ito na naninirahan na kasama natin, nakatago hanggang sa panahon ng paghahayag. Ang pananaw na ito ay hindi lamang naglalapit sa propesiya, ngunit nagpapatibay din sa ideya na ang Diyos ay patuloy na nagtataas ng mga propetikong tinig sa bawat panahon upang harapin ang kadiliman at tawagin ang kanyang mga tao pabalik sa tipan. Ang simbolikong paglalarawan ng mga saksi bilang dalawang punong olibo at dalawang kandelero na nakatayo sa harap ng Panginoon ng lupa ay tumutukoy sa kanilang kaugnayan sa patuloy na banal na presensya bilang mga buhay na sisidlan na nagdadala ng liwanag at espiritu ng kataas-taasan sa gitna ng isang mundong nabubulok. Ang telang sako, ang kaniyang makahulang mga kasuotan, ay kumakatawan sa higit pa sa sakit o panaghoy. Ito ay nagpapahiwatig ng isang espiritual na autoridad na sinisingil ng pagkaapurahan. Ang kanyang mga salita ay hindi malumanay, hindi sa kaaliwan ng tao, kundi ng banal na paghaharap. At ito ang nagpapaliwanag kung bakit ang mundo, ayon sa teksto ng Bibliya, ay kapopootan sila. Sila ay makikita bilang isang pagbabanta, bilang isang pagsuway, bilang isang kabaliwan. Ngunit ang sinumang may espiritual na mga tainga upang makarinig ay makikilala sa kanila ang tinig ng Diyos mismo na nagpapahayag na ang oras ay maikli. Sa buong kasulatan, nakikita natin na ang Diyos ay hindi kailanman nagsagawa ng paghatol nang hindi muna nagbangon ng mga saksi. Noong panahon ni Noe, may pangangaral. Noong mga araw ni Jonas, may babala. Sa mga huling araw, magkakaroon ng dalawang saksi na sumisigaw ng malakas na tinig bago hatulan ang lupa. Marahil ay kumikilos na sila sa katahimikan, pinagmamasdan ang mga palatandaan, nakikilala ang mga espiritu, naghihintay para sa makalangit na kaayusan na ihayag ang sarili nito. Marahil ay kabilang sila sa mga tinanggihan, nakalimutan, hindi malamang. Pagkatapos ng lahat, palaging pinipili ng Diyos ang hindi malamang na lituhin ng matalino. Posible na sila ay hinuhubog ng mga nakatagong pagsubok, nakatalukbong na mga pag-uusig, mga pagtanggi na naghahanda sa kanila na pasanin ang bigat ng isang misyon na magtatapos sa kanilang pampublikong kamatayan at maluwalhating muling pagkabuhay. Ang katotohanan na ang teksto ng Bibliya ay nagsasaad na sila ay papatayin ng halimaw na umaakyat mula sa kalaliman at ang kanilang mga katawan ay malantad sa mga lansangan ng isang lungsod na espiritual na tinatawag na Sodoma at Ehipto ay tumutukoy na sa isang direktang pakikipaglaban sa pinakamadilim na puwersa ng makamundong sistema.
Ngunit gayunpaman, sinasabi ng kasulatan na pagkaraan ng 3.5 araw, isang hininga ng buhay mula sa Diyos ang papasok sa kanila at sila ay babangon sa harap ng lahat. Makikita ng mundo. Manginginig ang mga bansa. Ang misyon ng dalawang saksi ay hindi lamang upang ipahayag ang wakas, ngunit upang mag-alok ng huling pagkakataon para sa sama-samang pagsisisi. Sa makatuwid, hindi sila magiging silent figure. Magiging matalas sila, confrontational, walang takot. Sila ay higit sa lahat espiritual na mag-aalab sa presensya ng Diyos, at ito ang humahantong sa atin na magtanong, kung kasama na natin sila, bakit hindi pa sila nagpakita sa publiko? Ang sagot ay maaaring nasa makahulang panahon na hindi gumagalaw ayon sa kalendaryo ng tao. May oras na itinakda ng Diyos at hanggang sa dumating ang oras na iyon, patuloy silang naghahanda, nakatago sa natural na mata, ngunit aktibo sa likod ng mga eksena sa espiritual, tulad ng mga sentinel na nagmamatyag sa takbo ng sangkatauhan. Ang pag-unawang ito ay humahantong sa atin sa isang hindi maiiwasang tanong. Kung ang mga saksing ito ay malapit ng magpakita ng kanilang mga sarili o marahil ay tahimik na sa gitna natin, ano ang kasalukuyang mga palatandaan na tumuturo dito? May nangyayari ba sa espiritual na mundo na maaaring magpahiwatig na malapit na tayo sa paghahayag ng mga propetikong figure na ito? Ito ang mga tanong na kailangang seryosong imbestigahan dahil malalim ang mga implikasyon nito. Kung ang mga tanda ay talagang natutupad sa harap ng ating mga mata, ang paghahayag ng dalawang saksi ay maaaring mas malapit kaysa sa ating inaakala. Nabubuhay tayo sa isang panahon na minarkahan ng mga pandaigdigang kaguluhan, mga krisis sa moral, pagkasira ng espiritualidad, at ang pinabilis na pagsulong ng isang anti-Kristiyanong agenda. Ang pagdami ng kasamaan, ang lamig ng pag-ibig, ang pagkakabahabahagi sa pagitan ng mga tao, at ang paglitaw ng mga pinunong hayagang nanunuya sa pananampalataya ay hindi lamang mga sintomas ng lipunan, sila rin ay mga espiritual na babala. Ang pandaigdigang senaryo ay nakahanay sa mga elementong inilarawan sa pahayag, na para bang ang entablado ay itinatakda para sa pasukan ng mga sentral na figura ng huling panahon. At sa mga karakter na ito, ang dalawang saksi ay may mahalagang papel.
Kapag sinusuri ang kasalukuyang mga kaganapan sa pamamagitan ng isang propetikong lente, imposibleng ipagwalang bahala ang paglitaw ng mga makahulang tinig sa iba't ibang bahagi ng mundo, mga lalaki at babae na, habang hindi pa nagpapakilala sa kanilang sarili bilang ang dalawang saksi, ay nagpapakita ng mga katangiang katulad ng mga inilarawan sa kasulatan. Ito ang mga tao na matapang na humaharap sa kasalanan, na tumutuligsa sa mga tiwaling sistema kahit na sa harap ng pag-uusig, na humihiling ng pagsisisi sa gitna ng mundong manhid ng espiritual na kawalang interes. Ang kanilang mga mensahe ay nagdudulot ng discomfort, pumukaw ng puot, ngunit pumukaw din sa mga sensitibong puso. Taglay nila ang parehong espiritu gaya ni Elias, ang espiritung nagpapanumbalik, humaharap at naghahanda ng daan ng Panginoon. Higit pa rito, ang kasalukuyang geopolitical na kapaligiran ay kahawig ng dakilang lungsod na binanggit sa Apokalipsis 11:8 na espiritual na tinatawag na Sodoma at Ehipto, mga simbolo ng imoralidad at pagkaalipin. Ang lungsod na ito ay kumakatawan hindi lamang isang pisikal na lugar, ngunit isang pandaigdigang sistema na nabubuhay sa bukas na pagsalungat sa Diyos. Sa loob ng sistemang ito, isasakatuparan ng dalawang saksi ang kanilang ministeryo, at sa parehong konteksto na ang mga paggalaw ay umuusbong ngayon na nagtatangkang patahimikin ang anumang pagpapahayag ng katotohanan sa Bibliya. Ang relihiyosong pag-uusig, kahit na itinago bilang pag-unlad o pagpapaubaya, ay banayad na lumalaki sa ilang mga bansa, habang ang kultura ay tumalikod sa lahat ng bagay na kumakatawan sa kadalisayan, pagsisisi at kabanalan. Ang isa pang nakababahalang palatandaan ay ang dalas ng mga natural na sakuna, pandemya, krisis sa klima, at pagbagsak ng ekonomiya ay tumitindi. Marami ang naniniwala na ang mga ganitong pangyayari ay natural na pangyayari lamang o ang resulta ng pandaigdigang maling pamamahala, ngunit para sa mga may espiritual na mga mata, isang bagay na mas malaki ang nangyayari. Sa pahayag, ang mga saksi ay may autoridad na isara ang langit, magdala ng tagtuyot, mga salot, at mga palatandaan ng paghatol sa lupa. Bagamat hindi masasabi na ang mga kasalukuyang fenomena na ito ay direktang sanhi ng mga ito, posible na maunawaan na ang lahat ay inihanay upang ang mundo ay matanggap sila ng may pagkasuklam at takot.
Ang kanilang mga kilos ay magdudulot ng kaguluhan dahil sila ay yumayanig sa huwad na kapayapaang itinayo sa marupok na pundasyon. Mayroon ding tahimik ngunit napakahalagang elemento, ang lumalagong sigaw para sa espiritual na hustisya. Sa gitna ng kaguluhan, marami ang nagsisimulang madama na may mali sa mas malalim na antas. Ito ay hindi lamang ekonomiya o politika, ngunit isang kolektibong pakiramdam na tayo ay patungo sa isang mapagpasyang sandali, pinagtitibay ng Bibliya na laging sinasagot ng Diyos ang sigaw ng kanyang bayan at ang mga saksi ay babangon bilang huling tugon sa laganap na kasamaan. Sila ang magiging huling liwanag bago ang ganap na kadiliman. Sa makatuwid, ang oras para sa espiritual na paghahanda ay ngayon. Ang tanong na sumasalamin sa makatuwid ay, ikaw ba ay matulungin sa mga palatandaan? Sensitibo ka ba sa espiritual na kilusan na tahimik, ngunit apurahang tumitindi? Kung ang dalawang saksi ay lumalakad na sa gitna natin, kahit na nakatago pa, hindi maiiwasan na ang kanilang pagpapakita ay malapit na. At kapag nangyari ito, hindi na magiging pareho ang mundo. Ang kanilang mga salita ay magiging parang apoy. Ang kanilang presensya ay magiging isang direktang pagsuway sa sistemang tumatanggi sa katotohanan. At sa harap nito, walang sino man ang maaaring manatiling neutral. Magkakaroon lamang ng dalawang posibleng tugon, pagsisisi o pagtutol. Ipinapahayag ng banal na kasulatan na marami ang magagalak sa kanilang kamatayan, gayon din ang pagtanggi sa kanilang mensahe. Ngunit pinatutunayan din nito na pagkatapos ng 3 araw, ang hininga ng buhay ng Diyos ay bubuhayin sila sa harap ng lahat na nagpapatunay na ang huling salita ay hindi para sa mga tao, ngunit sa Panginoon. Dahil dito, nahaharap tayo sa isang nakababahalang katotohanan. Kung ang dalawang saksi ay malapit na sa paghahayag o kung sila ay kumikilos ng maingat sa gitna natin, ano ang mangyayari kapag sila ay ganap na nahayag sa mundo? Ano ang magiging reaksyon ng mga bansa, relihiyon, pamahalaan at mismong institusyonal na simbahan? Paano tutugon ang pandaigdigang sistema sa mga tinig na hindi mapatahimik, na humahamon sa Antikristo, na naglalantad ng katiwalian at nananawagan sa mga tao na magsisi ng walang takot sa paghihiganti?
Ito ang mga tanong na humahantong sa atin sa susunod na punto ng ating pagninilay, kung saan ang hula ng Bibliya ay nakakatugon sa hindi maiiwasang hinaharap. Kapag ang dalawang saksing ito ay nahayag sa wakas, ang reaksyon ng mundo ay mahahati sa pagitan ng pagkamangha, poot at takot. Ang pagpapakita sa publiko ng mga propetikong figure na ito ay markahan ng simula ng isa sa pinakamatindi at mapagpasyang panahon sa kasaysayan ng tao. Walang magiging puwang para sa kawalang interes. Ang kanilang presensya ay magwawasak sa espiritual na katahimikan na nalinang ng marami dahil sa kaginhawahan, at ang kanilang mga salita ay magiging parang matalas na tabak na pumuputol sa mga suso ng kasinungalingan, walang laman na pagiging relihiyoso at paghihimagsik laban sa Diyos. Ang mundo na ngayon ay nagdiriwang ng kalayaan sa pagpapahayag ay tatalikod laban sa mga makahulang tinig na ito ng may galit, sapagkat hindi sila magdadala ng kaaya-ayang mga mensahe, ngunit ang anunsyo ng nalalapit na paghuhukom. Ang teksto ng Apokalipsis 11 ay nagsasaad na sila ay manghuhula sa loob ng 1,260 araw, ang katumbas ng 3.5 taon, tiyak ang simbolikong panahon na nauugnay sa malaking kapighatian. Sa panahong ito, hindi lamang sila magpapahayag ng mga walang hanggang katotohanan, kundi magsasagawa rin sila ng mga pambihirang tanda sa harap ng mga bansa. Sila ay supernatural na protektado. Walang kaaway ang makakahawak sa kanila hanggang sa matapos ang kanilang oras. Ang detalyeng ito ay nagpapatibay na ang kanilang misyon ay banal at walang makakapigil sa kanila hanggang sa ganap nilang maisakatuparan ang ipinadala sa kanila. Ang kanilang mga himala ay hindi para sa pagpapalaganap ng sarili, sa halip ay upang patunayan ang kanilang mensahe at pukawin ang isang direktang paghaharap sa pagitan ng kaharian ng Diyos at ng imperyo ng halimaw. Ngunit binabalaan din tayo ng kasulatan na sa katapusan ng panahong ito, sila ay papatayin. Hindi ng mga ordinaryong tao, kundi ng halimaw na umakyat mula sa kailaliman, isang figura na kumakatawan sa taas ng paghihimagsik laban sa Diyos, isang sistemang nakapaloob sa isang pinuno ng daigdig, posibleng ang Antikristo mismo. Ang sandaling ito ay ipagdiriwang ng mundo bilang isang tagumpay. Sinasabi ng banal na kasulatan na ang mga tao ay magsasaya sa kanilang kamatayan at magpapadala ng mga regalo sa isa't isa na parang natalo nila ang isang pampublikong kaaway.
Ito ay nagpapakita ng antas ng espiritual na pagkabulag at moral na pagbabaligtad na mangingibabaw sa lipunan. Papalakpakan ang pagkamatay ng mga saksi, ipapakita ang kanilang mga katawan sa lansangan bilang mga tropeyo ng sistemang hindi kayang harapin ang katotohanan. Gayunpaman, tiyak na sa puntong ito ng maliwanag na pagkatalo na ang kaluwalhatian ng Diyos ay hindi maikakaila na mahahayag. Pagkatapos ng 3.5 araw, isang hininga ng buhay mula sa langit ang papasok sa kanila. Sila'y tatayo sa kanilang mga paa sa harap ng lahat, at ang malaking takot ay sasapit sa mga nagmamasid sa kanila. Pagkatapos ay maririnig nila ang isang tinig mula sa langit na nagsasabi, "Umakyat ka rito," at sila ay aakyat sa mga ulap sa harap ng mga mata ng lahat. Ang muling pagkabuhay at pagdagit na ito ay magiging isang sandali ng tubig. Ang mundo na nanunuya at nagdiwang ay mapipilitang kilalanin na ang Diyos ang may kontrol. Walang paliwanag na siyentipiko, pampulitika o relihiyon na makapagbibigay katwiran sa mangyayari. Ito ay magiging isang malinaw, makapangyarihan at hindi mababawi na banal na interbensyon. Ang epekto ng paghahayag na ito ay magiging pandaigdigan. Mayayanig ang mga istrukturang spiritual at politikal. Marami ang magigising sa kanilang mga budhi, habang ang iba ay lalong magpapatigas ng kanilang mga puso. Ang paghahati sa pagitan ng mga naglilingkod sa Diyos at ng mga tumatanggi sa kaniyang tinig ay magiging tiyak. Ang mga saksi ay hindi lamang maghahayag ng katotohanan, kundi ilalantad ang tunay na katangian ng mga ayaw makinig. Sila ay magiging tulad ng mga salamin na naghahayag ng spiritual na kalagayan ng sangkatauhan. At ang huling paghaharap na ito ang magiging huling pagkakataon para sa marami. Ang panahon ng banal na pagpaparaya ay magwawakas at ang panahon ng paghatol ay magtatatag ng sarili sa buong puwersa nito. Sa sitwasyong ito, ang tunay na simbahan ay hahamon na kilalanin ang mga saksi, alamin ang mga panahon at manindigan para sa katotohanan. Kahit na nangangahulugan ito ng pag-uusig, hindi ito magiging panahon para sa maligamgam na relihiyoso, ngunit para sa hindi natitinag na pananampalataya. Ito ang sandali kung kailan kailangan ng marami na magpasiya kung handa silang bayaran ang halaga ng katapatan o sumuko sa ginhawa ng pagtanggap ng lipunan. Ang dalawang saksi ang magiging tunay na simbolo ng spiritual na katapangan, ganap na pagsunod at radikal na katapatan. Hindi nila hahanapin ang kaluwalhatian sa sarili, ngunit tutuparin hanggang sa wakas ang makalangit na pagtawag na dinadala nila sa kanilang mga buto na parang apoy na hindi mapapatay. At ngayon, higit kailanman, ang mensaheng ito ay nangangailangan ng tugon dahil kung ang mga saksi ay nasa gitna na natin, kahit na nakatalukbong pa rin sa mata ng tao, nagbibilang na ang makahulang orasan. At ang mga may espiritual na tainga upang makarinig ay malalaman kung paano makilala ang mga palatandaan, ang mga huwaran at ang mga babala. Ang huling tanong na umaalingawngaw ay simple ngunit malalim. Kapag nahayag ang mga ito, kanino ka papanig? Makakaayon ba ang iyong buhay sa katotohanang ipinapahayag nila? O magiging bahagi ka ba ng pulutong na mangungutya na magagalak sa iyong pagbagsak na hindi nalalaman na hinahamak mo ang huling pagkakataon para sa kaligtasan bago ang huling paghuhukom, dahil ang oras ay hindi naghihintay at ang revelasyon ay hindi kathang isip. Ito ay kumikilos at ang dalawang saksi ay hindi lamang mga karakter sa isang sinaunang aklat. Sila ay isang buhay na bahagi ng walang hanggang plano ng Diyos na harapin, iling at iligtas habang may oras pa.